Parehas. Kaya yon.
Eh, yung ano, Madam Diwata, 'di ba may pumila na hindi pala sa sahod? Na may nagtrending kasi yun.
Ayan, ito pala regarding doon sa pumila na parang hindi siya sasahod. Kasi ganito yan.
Oo.
Nag-iingat lang din ako kasi nung una, kasi may mga time talaga, kaya ako siya tinanong ng dalawang beses. Di ba pag wala ako, halimbawa may racket ako, wala ako dito.
Oo.
Tapos mayroon akong katiwala dito na pag kulang yung tao, pag may nag-apply, ipasok na kaagad. So yun ang hindi ko alam na mga pangyayari.
Oo. Ah.
Ngayon, pag sahod kasi ako nagpapasahod, kaya sinisigurado ko kung nagtrabaho ba siya or hindi.
Mm.
Kasi malay mo, kinuha ng tao ko na hindi ko alam.
Mm.
Kaya nagtanong ako ng twice.
Oo.
Umuo naman siya sa akin. Umuo naman siya na mag-duty siya, tapos kukuha siya ng sahod.
Oo. Oo.
Kasi tinanong ko ulit eh. Kasi nagtaka lang ako kasi hindi ko siya kilala. Tapos para makasigurado ako, yung mga tao ko, tinanong ko kung naka-duty sila.
Mm.
Tapos pinatawag ko na din yung in charge kung sino kumukuha ng tao pag kailangan. Eh wala.
Oo.
Nung nahalata niyang ganun, bigla siyang tumakbo pag gano'n sa likod.
Tumakbo, ah.
Dapat pupunta doon sa may damuhan eh. Eh nakita nung driver ko, so hinabol siya ngayon, tinanong siya.
<chuckles> Oo.
Nung paghabol niya, tinanong siya kung bakit ka naman nakapila, ganun ganun.
Hmm.
May kasama pala siya nakamotor. Humarang yung nakamotor, malaking mama eh. O anong ginagawa mo dyan?
Mm.
Ano ginawa sa'yo? Eh sinundan ko, di ba?
Hmm.
Tinanong ko, sabi ko, boss, ito kasi kukuha ng sahod. Nagtatanong lang naman ako ng maayos. Kasama sila. Ang point ko kasi, para din sa security, kasi syempre, di ba, maliit man na pera yan, baka mamaya kasi, masamang intention, bali, kunwari na lang yung nakatingin-tingin, hindi natin masasabi kasi hindi ko sila kilala.
Oo.
So, wag naman sana. So, yun lang naman, for my security.
Mm.
Pero sabi ko, sige kuya, umalis na lang kayo. So, sunod sana naman, wag ganun.
Mm.
So, yun lang naman yun. Tapos labas ako dito, bakit hindi ko na lang daw binigyan?
Oo.
Wala naman problema kung nanghingi, di ba? Tapos kaya ko din naman. Pero hindi naman siyempre tulad ng sinasabi ko, ako talaga, pag nakakaluwag-luwag ako, may sobra, lahat ng lumalapit sa akin, hindi naman lahat.
Oo, nagsinungaling.
Yung may lumalapit na alam kong deserve na kaya kong tulungan, tinutulungan ko din naman talaga. Pero napapansin ko ngayon talaga, negosyante po ako, hindi po charity.
Oo.
Yung iba, pag hindi mo napagbigyan, napagbigyan mo isa, nagagalit.
Oo.
Kasi araw-araw na lang po, ang dami-daming pupunta humingi ng tulong. Eh, hindi naman po ako mayaman. Nag-umpisa pa lang tayo, nagtitinda lang po ako ng Pares.
Mm.
Kaya minsan, sinasabi ko sa kanila, may mga government naman tayo na pwede hingan ng tulong na in charge talaga para dyan, hindi para kay Diwata. Yun na, sumasama yung ugali, ayun, sumasama yung ano nila sa akin, interpretasyon na, magbago ka na, ganyan-ganyan. Di ba sabi ko, hindi naman lahat kaya kong pagbigyan ng tulong dahil hindi ko pa kaya.
Mm.
Nagtitinda lang ako ng Pares.
Oo.
Sa pasahod pa nga lang ng tao, medyo minsan sablay kasi sa dami ng tao ko.
Oo.
Eh, yan lang naman yung tinda ko, magkano ang pinapasahod ng mga tao ko.
Mm.
Plus yung mga iba pang expenses, di ba?
Oo.
So, mahirap din mag-manage, mahirap din maging may-ari. Nakikita nyo lang siguro na maraming kumakain, pero kung susumahin yung maigi, hindi po ganun kalaki yung kita ko.
Mm. Oo.
Sobrang pagod lang.
Oo, kasi ano.
Yun lang ang pinuntahan, hindi naman talaga yung pagkain. Pero sana maintindihan nyo rin ako yung pagod ko na hindi naman kasi, baka wrong timing.
Mm.
Huwag ka magmadali. Kasi kung dumating sa'yo ang swerte, malay mo. Bukas ikaw naman yung swerte nun. So, ganun lang. Kasi ganun ang ginawa ko eh.
Sa sobrang daming pagsubok na dumating sa buhay ko, hindi ako sumuko. Kaya sabi ko nga, pag dumating kasi ang swerte, hindi natin alam kung kailan. Pag sumuko ka, hindi mo makakamtan yung pangarap na gusto mo kasi sinukuan mo eh. Pero kung nilaban mo, walang imposible na maabot mo yung pangarap mo dahil lumabang ka, nilaban mo siya. Yun lang, advice ko sa inyo.
Madam Diwata, mag-open ka na daw sa QC, kinakabahan si Hiwaga. Doon yung
Well, hindi tulad ng sinasabi ko, healthy competition kung saan man ako magtayo kasi plano ko talaga iikot ko yung parisan ko.
Ang dami.
Mas pina-improve, mas pinasarap, mas pinalinis, mas organized. Ang customer choice pa rin tayo. Customers pa rin ang magde-decide kung saan nila gusto kumain. Tulad ng sinasabi ko, kahit magtabi-tabi tayo, ilan tayo dyan, pare-parehas ang tinda, walang may problema. Kung saan gusto.
Ayan yung mga taga home center appliances. Ayan, so tuloy-tuloy naman ang blessings ni Madam Diwata.
Kaya langaw na tayo. Okay na, let's go. Diwata.
Maglalabas ng pera.
Oo, wala nang ano, wala nang cash out, walang cash out ngayon. Bro, naka-silent yan ah. Kasi normally pagka yung ano yung diesel, matagal ang ugong niyan bago
Diesel yan eh.
Oo, diesel na ito Euro 4.
30,999, siguro for sure magandang klase ito. Pero syempre, kuya, baka masagi kayo ah.
Anti sarado yun.
Si Diwata.
Hindi
Si Diwata.
traffic enforcer.
Ay, wala ka man signal.
Traffic, traffic.
Actually, wala talagang bahay.
Ah, babalik yan.
Malaki talaga yung bahay ko kasi sa kalsada kahit saan, kahit saan doon pwede ako matulog.
Ito dapat may roof tong ano mo oh, kasi pag nag-ulan yan, papasok yung tubig yan.
Oo nga.
Tara, let's go na.
Yan ang punta tayo.
Thank you, Madam Diwata. <laughs> Kasabay kami.
Let's go! Okay na.
Aray, aray, aray.
Thank you.
Aray.
Oo.
And pumasok na. Ayan na sila Diwata.
Nasaan? Ah,
Pumasok na, oh. Ayan, nakasabay nga tayo kay Madam Diwata sa pamimili ng ref at aircon. Ayan mga kaibigan, medyo mahaba na ang pila. Dito, mga tanghali na. Ayan. Ayan yung kapatid na si Ate Gina. Ayan, pinsan niyang nakadilaw, yung si Ate Palang, si Ate Gina. Ayan, tuloy-tuloy pa rin ang pila mga kaibigan dito kay Diwata Pares. Tanghali po dito. Ayan. Tuloy-tuloy talaga ang pila dito mga kaibigan, no? Ayan. And ito yung nasira na tent. Ito yata yung pinakaunang tent ni Diwata. Pero maliban dyan, hindi naman nasira yung ibang tent na yung mga bagong bigay. Ayan, so ayan, medyo kampante na si Diwata, no, dahil nadagdagan yung mapagkakatiwalaan niya dito sa kanyang kahera, no, si Ate Gina. At yung nakadilaw, eh, pinsan niya din yan. At syempre si Ate Palang, yung dati pa niyang kahera. No? Ayan. Ayan mga kaibigan, no, at eto nag-aantay naman sila sa chicken dahil naubusan na naman. Ay, may sounds na.